O paano guys, update ko na lang kayo mamaya pag nandun na kami sa spot ha.
Lakad-lakad. Malayo pa papandawan, sa gitna pa ng bukid.
Sige po, salita na.
Guys, harap yung unang screen. Papandawin na po namin. Sana may huli.
Ayun.
Walang huli.
Lasma.
Zero zero. Ayusin ko lang. Naglak oh.
Mm.
Balik ko ulit natin para pagka sinipag mamayang hapon, pwede pa rin pandawin. Lipat tayo sa pangalawa. Guys, pangalawang screen. Kaso itong screen na ito, napandaw ito. Tingnan nyo itsura oh. Hindi na lang binalik sa dati. Sinira pa.
Sal
Kaswerte oh. Sinira pa yung screen.
Salbahe naman ng tao na yun.
Ala.
Susunod, gumawa kayo ng screen nyo, hindi naninira kayo. Kawawa naman may-ari ng screen.
Kunin ko yung ano ron. Yung unang screen, dito ko yung umang. Mas mahuli kasi rito. Ito po yung unang screen. Walang laman. Lilipat ko sa pangalawa. Kasi salbahe ho kasi tao rito. Pero yung pangalawang screen oh. Kinuha le huli, sinira pa yung screen.
Pwede naman pumandaw eh. Huwag nyo lang sisiraan yung screen.
Pwede namang kunin le huli. Pero oh, sira oh.
Paano yan? Hindi na magagamit yung bok, no?
Wala na to.
Ah, shoutout po sa pumandaw dito na sinira pa yung screen. Sana maganda huli mo ha.
Maganda eh, sinira eh. Guys, pangatlong screen. Nako po.
<laughs> May huli.
Isang arroyo saka isang gurami.
Mukhang minamalas yata ah.
Balik po ulit natin.
Kailangan ng tulos kasi pagka may huling malaki, ibubuwal yung screen.
Kumakalawa, ano no? Nawawala, natatangay bok no?
Oo, natatangay.
Pang-apat.
Lipat tayo sa pang-apat. Mukhang masesero ngayon.
Yeah.
Pang-apat na screen. Oh, may huli, patay pa.
Pwede na pagkain ng bibi.
Pwede na yung pagkain ng bibi. Soli-uli natin.
Lasma.
Walang huli. Y O Y. Talikala.
Tingin mo bok.
Ha?
Mukhang napandaw no?
Ay, apan daw yun. Ah, tingala.
Mga nakataas kasi.
Ito, lumang screen natin. Nakaraang taon pa to.
Sayang. Pero ang ganda ng bukid guys ah. Napakapayapa.
Nakalumang screen eh. Wala rin.
Minamalas.
Iwanag pa pati.
Ito guys ah. Paano hindi sabihin hindi pinandaw ito? Nag-iwan pa ng ebidensya oh. Hindi pa kinuha. Nakakaya naman sa kanila.
Hirap maglakad sa bukid. Putik. Pero ito, hindi napan daw.
Mukhang di nakita yan ano.
Wala talagang... Ah, may konting huli.
Ito pa, hindi na masama.
Bugegong, gurami.
Malas tong araw na to ah.
Soli-puli natin. Kailangan ayos.
Kailangan ayos para sa papandaw ah.
Para sa papandaw. Para pagka maraming huli. Soli man lang nila. Balik sa ayos. At dalis. Huling screen na po. Walang huli.
Malas kita talaga yung araw na to.
Wala talagang huli.
Bawi tayo mamayang hapon.
Walang huli. Saan ka ngayon?
Silip tayo.